Hello guys! Good morning or good evening or <laughs> good afternoon everyone. This is Farahannu Channel. <laughs> Namiss ko kayo guys. Alam nyo, ngayon is Valentine's. So may surprise daw yung special someone ko. Sabi niya may darating daw mamaya na delivery. Hindi ko alam kung ano yun. So, abangan natin guys later. Huwag kayong mawawala sa premiere ko, <laughs> sa video na to, para malalaman nyo kung ano yung kanyang surprise sa akin. So, abangan natin <laughs> yan guys mamaya kung ano yun. Sabi niya kasi may deliver na darating sa iyo mamaya. So, abangan natin kung ano yun. So, samahan niyo akong pumunta maya doon sa labas para kunin yung kanyang pinadeliver sa akin na surprise. <laughs> So, hindi na siya surprise kasi sinabi na niya sa akin na may delivery na darating. Pero, hindi ko alam kung ano yon. So, abangan natin guys mamaya. See you later! Hello guys! <laughs> Pasensya na, hindi ako naka-video nung dumating yung pinadala sa akin. Kasi mahirap mag-video na nandun yung bata, yung alaga ko. Kasi nandyan siya eh. Una kasi, <laughs> nakakatawa pa kasi una lang na dumating is yung <laughs> chocolate at yung pandesal. <laughs> So, ito yung pagpunta ko, binigay yun sa akin nung ano, hindi rin ako nakakuha ng video doon nung paglabas ko kasi mahirap nga talaga mag-video dito pag mga bata na yung involved, even mga madam kasama, hindi pwede mag-video. So, for the short story, pumunta na ako doon sa labas at binigay na sa akin yung ano, yung pinadeliver sa akin. So, that is only the 11:30 I think dumating. So, chocolate and pandesal. Kasi nagtanong siya sa akin kung gusto ko ba daw ng pandesal. Sabi ko, oo, kasi kumakain naman kami niyan doon. So, ito yun siya guys. Yung unang dumating ito. Buksan natin. Ito siya. Pandesal to. Dalawang box ng pandesal. At saka, ito yung chocolate. Mercy. Mercy chocolate. Malaki to. 2 pieces. So, nag-send ako sa kanya. Sabi ko, ito yung <laughs> dumating.
<laughs> Nagpasalamat ako kasi expectation ko, yun lang talaga yung in-order niya for me na pinadeliver niya. Yung chocolate at saka itong pandesal. Tapos sabi niya, nagtanong siya, ito lang ba? Sabi ko, oo, ito lang. Bakit? May in-order ka pa bang iba? Sabi niya, oo, may in-order pa akong iba. Tapos nabayaran na niya yun. So, sabi niya, sige, i-follow up ko. Nung nag-usap na kami, sabi niya, ako, ano pa daw i-deliver, 2 to 3 days and the working days. So, hanggang tomorrow lang yung trabaho, yung working days dito. So, yun na. Sabi ko, okay lang yun. Sabi ko sa kanya, baka Sunday darating. At hindi ko rin alam kung ano yung another pa niya na in-order na kasama dun sa ano. At saka, yun. Dumating na nga to. So, may tumawag na naman sa akin. Mga 3:30, ganun, or 3 something ng hapon dito. Mag-deliver na naman daw kasi sa ano siya nag-order, sa parehong store siya nag-order. Pero magkaiba yung ano pala, yung parang company sa loob. So ito, sa department store lang siguro to talaga, tong chocolate at saka ano, yung no, not this department store, supermarket. Supermarket lang talaga to siya, yung pandesal at saka yung chocolate. So, yung iba niya na in-order, sa ibang company yun, pero isang ano lang sila. Sa isang, kumbaga, sa isang building lang. So, isahan yung pag-order niya. Akala niya is isahan yung pag-deliver. So, hindi pala. So, <laughs> yun na, tumawag na naman sa akin. So, after 10 minutes, darating daw sila. So, ito yun siya. Nabuksan ko na. <laughs> Kasi tiningnan ko kanina. At nag-send ako ng picture sa kanya. So, ito yung dumating. Ito. Yung teddy bear. Alam niya kasi, nilagay, ito yung design niya. Ito. At alam niyo ba, first time ko makareceive ng gift and the Valentines dito lang sa Kuwait. <laughs> So, ito yung pangalawang dumating sa akin. Yung flower plastic to siya. Kasi, yung ano, yung pangalan ko dito is Rose. <laughs> At yung nilagay niya dun sa order, Honey Rose. <laughs> Hindi Pearl yung pangalan ko dito, hindi Perla. Kundi Rose. Kasi yun yung tawag ng amo ko sa akin. Tawag niya is Honey Rose. So, yung sa delivery, yung nakalagay doon na saan i-deliver, kay Honey Rose. Nung tinanong ako, ikaw ba si Honey Rose? <laughs> Natawa ako. Sabi ko. So, ito yun siya guys. Teddy bear. At saka yung flower. Oh, hindi siya fresh. Okay lang kasi pag mabilis masira, di ba? Pag fresh. So, ito siya, plastic siya. Na rose and the teddy bear. So, thank you guys for watching. Ito yung na-receive ko ngayong araw na to. At saka itong chocolate at pandesal. <laughs> Pandesal at chocolate. Yun yung na-receive ko this Valentine's Day. So, happy Valentine's Day everyone! Thank you guys for watching. <laughs> Thank you guys. <laughs> Ito yung first time ko talaga. Sa totoo lang, first time ko talaga makareceive ng gift Valentine's. So, ito yun siya dito sa Kuwait. Thank you everyone. Thank you for watching. Thank you sa pakikinig. So, galing to sa boyfriend ko. <laughs> Hindi ko siya pwedeng i-reveal. <laughs> Secret. <laughs> I know you are watching now. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for this and the gift that you give me. <laughs> I'm appreciated too much. And salamat guys. Salamat sa panonood at sa pakikinig sa kwento ko. <laughs> Namiss ko kayong lahat. <laughs> And happy Valentine's everyone. Sana tuloy lang natin yung ano, pasensya na kayo kung wala akong mga upload. Talagang mahirap maggawa ng video, napaka-busy ng buhay ko na ngayon. So, ito na guys. Ito lang yung na-receive ko at yung pandesal. Yung pandesal, <laughs> may almusal na at saka yung chocolate ni Mercy. Mercy. Siya. Bye!